May isang salita, isa lang, na tahimik na humahadlang sa'yo para yumaman. Nasasabi mo ito nang hindi mo namamalayan. Sinasabi rin ito ng mga kaibigan mo. Pati mga magulang mo. Baka sila pa nga ang nagturo nito sa'yo. At sa tuwing sinasabi mo ito, lumalayo sa'yo ang pera. Hindi ito mahika, hindi rin pamahiin. Ito ay programa sa isipan. At heto ang nakakatakot na bahagi. Malamang, nasabi mo na ang salitang ito ngayong linggo. Baka nga ngayong araw mismo. Pero kung titigil ka sa pagsasabi nito, kung buburahin mo ito sa iyong bokabularyo, may mabubuksan kang tila hindi patas. Mapapansin ka ng yaman. Hihinto na sa pagtatago ang mga oportunidad. Parang baliw pakinggan. Pero pagkatapos mong mapanood ito, hinding-hindi mo na muling masasabi ang salitang iyon. Dahil kapag naunawaan mo kung ano talaga ang ginagawa nito sa iyong utak, maiintindihan mo. Hindi lang ito salita, isa itong bitag. At kung handa ka ng yumaman, magsisimula tayo ngayon. Lahat tayo'y nakarinig na ng mga ito. Mag-isip ng positibo. Akitin ang kasaganaan. Baguhin ang pananaw sa buhay. Pero walang nagsasabi kung paano. Walang nagtuturo na isang salita lang pala ang maaaring maging di nakikitang pader sa pagitan mo at sa buhay na gusto mo. Isang salitang sobrang karaniwan, nakatago sa iyong mga panalangin, biro, at maging sa mga nakagawian mo. Nagtrabaho ka ng husto. Nagpakasakit ka. Pero bakit parang panaginip pa rin ang kayamanan? Bakit may mga taong tila magnet ng pera, habang ang iba, baka ikaw mismo, ay hirap na hirap kahit todo kayod na? Hindi laging tungkol sa pagsisikap. Hindi rin ito laging tungkol sa edukasyon. Minsan, ang mahalaga ay ang enerhiya sa likod ng mga salita mo. Sa loob ng ilang minuto, ipapakita ko sa iyo ang hindi sinasabi ng iba. Susuriin natin ang eksaktong salita na tahimik na humaharang sa kasaganaan. Bakit buong buhay mo ay natutunan mong sabihin ito? At ang pinakamahalaga, kung paano sirain ang pattern na yon. Hindi ito simpleng motivational speech. Ito ay isang pagbabago, isang mental detox. At kung galing ka sa Pilipinas, mas tatagos ito sa'yo. Dahil pinalaki tayo na maging mapagkumbaba, tahimik, masunurin. Pero minsan, ang tinatawag nating kababaang loob ay isang nakakublit limitasyon. Kaya huminga ka ng malalim. Dahil kapag nalaman mo ito, hindi mo na ito malilimutan kailanman.
Pera at mga salita, ang nakatagong ugnayan. Napansin mo na ba ang isang kakaibang bagay? Dalawang tao ang may parehong trabaho, parehong edukasyon, at parehong oras sa isang araw. Pero ang isa ay yumayaman, habang ang isa naman ay halos hindi makaraos. Bakit? Narito ang isang bagay na bihirang isipin ng karamihan. Hindi lang basta tunog ang mga salita. Ito ay mga plano. Ito ay mga programa. Ito ay mga utos na literal na tinatanggap ng utak mo. Bawat salitang binibigkas mo ay nagiging bahagi ng iyong panloob na script, ang sinusunod ng iyong subconscious ng tahimik, dalawampu't apat sa pitong araw. Masdan natin ito ng malalim. Napatunayan na ng agham na ang mga salita ay lumilikha ng mga neural pattern sa utak mo. Kapag paulit-ulit mong sinabi ang isang bagay, bumubuo ang utak mo ng isang ugali. Hindi lang ng pag-iisip, kundi ng paniniwala. At ang paniniwala ay nagiging aksyon. Ang aksyon ay nagiging resulta. At ang resulta ay ang buhay mo. Kaya kapag pabaya mong nasabi, hindi ko kaya yon. O hindi tumutubo ang pera sa puno. O pinagsisikapan ko lang makaraos. Ang totoo, pinagtitibay mo ang realidad na yon at inilalagay mo ito sa isang nakakandadong kahon. Ngayon, heto ang totoong punto. Partikular sa mga Pilipino, lumalaki tayo sa kultura na nagtuturo sa atin na magsalita ng maliit. Sinasabihan tayong huwag mangarap ng sobra. Maging kontento sa sapat na. Iwasang pag-usapan ng pera dahil baka magmukhang mayabang. Pero ang katahimikan na yon ay nagiging sumpa. Dahil kapag iniiwasan natin ang usapan tungkol sa pera, kapag nagsasalita tayo ng may takot, guilt, o hiya tungkol sa kayamanan, tinuturuan natin ang subconscious natin na paniwalaan na delikado ang pera, o na hindi natin ito karapat-dapat, o mas masahol pa na hinding-hindi natin ito magkakaroon, at nakikinig ang utak bawat isang oras. Kaya kung nagtataka ka kung bakit parang stuck ka, bakit kahit todo kayod ka, parang hindi ka pa rin umuusad, simulan mo sa pakikinig sa sarili mo. Dahil ang wika na ginagamit mo, kahit pribado lang, ay maaaring ang iyong di nakikitang kulungan. At sa isang saglit, ipapakita ko sa iyo ang eksaktong salita na pinakamalaking pinsala ang ginagawa. Pero bago iyon, tuklasin muna natin kung bakit may ganoong kapangyarihan ang salitang iyon.
Ang salitang humahadlang sa kayamanan. Ano nga ba ang salitang ito? Isang maliit na salita na pasimpleng pumapasok sa iyong mga pangungusap na parang walang bahala. Pero kumikilos na parang lason sa iyong pananaw sa buhay? Bago ko sabihin ang salita, gusto kong mag-isip ka muna ng isang bagay. Naranasan mo na bang pigilan ang sarili mong mangarap ng malaki para lang iwasan ang pagkadismaya? Nakasabi ka na ba ng, ayos lang, konti lang ang kailangan ko, kahit hindi ka naman talaga kontento? Naramdaman mo na bang may guilt dahil gusto mo ng higit pa, dahil ang iba sa paligid mo ay may mas kaunti? Ang guilt na yon, ang pagliit ng sarili, hindi ito nanggagaling sa wala. Ito ay nanggagaling sa isang salita. Isang salitang tila inosente, pero tahimik na tinuturuan ng utak mo na tanggapin ang limitasyon, na gawing normal ang paghihirap at mag-expect ng pagiging maliit lang. At heto ang salita, just. Oo, iyan nga. I just want enough. I'm just trying to survive. I just need a little. I just want to pay the bills. I just want a simple life. Pamilyar ba ito sa'yo? Hindi problema ang pagiging mapagpasalamat o mapagkumbaba. Ang problema ay kapag ang just ay naging pader sa pagitan ng kinaroroonan mo at ng lugar na dapat mong marating. Sinasabi ng just sa utak mo, huwag lumawak, huwag maghangad, huwag mangarap ng mataas. Ito ang pinakamalambing na salita na may pinakamalakas na limitasyon. Palaging ginagamit ito ng mga Pilipino. Bakit? Dahil tinuruan tayo na maging kontento, iwasang magmukhang gahaman, at manatiling magalang. Pero heto ang twist. Maaari kang maging kontento at sabay na lumago. Maaari kang maging mapagpasalamat sa kung ano ang meron ka habang pinapapasukan ang pintuan para sa higit pa. Pero kapag sinabi mo ang just, pinagsasara mo na ang pintuan bago pa man kumatok ang oportunidad. Sinasabi mo sa utak mo, hindi pa ako handa para sa higit pa. Hindi ko inaasahan ang kasaganaan. Ayos lang sa akin ang dito lang. At hulaan mo, nakikinig ang realidad mo. Kaya mula ngayon, bigyang pansin tuwing sasabihin mong just. Hulihin ito. Palitan. Dahil sa bawat beses na sabihin mo ito, hindi ka lang nagiging magalang. Nangangako kang mananatiling maliit. At sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo kung bakit delikado ang salitang ito at kung paano nito tahimik na winawasak ang kayamanan bago pa man magsimula.
Bakit delikado ang salitang ito sa simula? Hindi ito mukhang malaking bagay. Maliit lang ang salitang ito. Apat na letra lang. Paano ang isang maliit na bagay ay makakagawa ng ganitong kalaking problema? Pero doon mismo nagmumula ang panganib. Dahil ang salitang just ay hindi sumisigaw. Bumulong ito. At naniniwala tayo dito ng tahimik, hindi natin namamalayan, at buong buo. Sa kulturang Pilipino, pinalaki tayo na maging mapagkumbaba. Mula pagkabata, naririnig natin ang mga sinabi tulad ng huwag humingi ng sobra. Maging kontento sa kung ano ang ibinibigay. Huwag kang ambisyoso. Nagsisimula tayong isipin na ang paghahangad ng higit pa ay makasarili. Na ang malalaking pangarap ay kayabangan. Na ang pagkakaroon ng yaman ay parang hindi bagay sa Pilipino. Kaya nagsasalita tayo ng nagpapaliit ng ating espiritu nang hindi man lang natin namamalayan. I'm just trying to survive. I just want to help my family. I just hope I don't lose my job. Pero pakinggan ng mabuti. May pagkakaiba ang pagiging mapagpasalamat at pagiging sumuko. Sinasabi ng pasasalamat, mahal ko ang meron ako at excited ako sa higit pa. Ngunit sinasabi ng just, ito lang ang meron ako at ayos lang iyon. Binabalot ng salitang iyon ang limitasyon ng isang kumot ng kababaang loob. Maganda itong pakinggan, parang marangal pa nga, pero naglalagay ito ng kisame. At ang pinakamasama, kumakalat ito. Sinasabi mo ito sa sarili mo. Naririnig ito ng mga anak mo. Naa-absorb ito ng mga kaibigan mo. At di magtatagal, nagiging bahagi ito ng pambansang wika ng paghihirap. Maging tapat tayo, ilang ulit mo nang narinig ang basta makakain tayo, okay na. Simple lang ang buhay. Hindi para sa akin yang mayaman. Ngunit ito ang katotohanan. Pinipigilan ng ganitong pananaw ang mga henerasyon na makaalpas sa pakikibaka sa araw-araw. Delikado ang just, hindi dahil nililimitahan nito ang mga salita mo, kundi dahil nililimitahan nito ang iyong pagkatao. Nagsisimula kang makita ang sarili mo bilang taong karapat-dapat lang sa konti. At kapag lumiit ang iyong pagkatao, sinusunod ito ng mga desisyon mo. Humihinto kang manganganib. Humihinto kang mangarap ng malaki. Humihinto kang mag-expect ng higit pa. At doon talaga napapalayo ang kayamanan. Pero ang magandang balita, maaari mo itong baligtarin. Maaari mong hulihin ang salita kapag lumalabas ito at palitan ito ng isang makapangyarihang salita. At iyan mismo ang gagawin natin sa susunod.
Palitan ito ng makapangyarihang mga salita. Ngayong nakita mo na kung gaano delikado ang isang maliit na salita. Panahon na para bawiin mo ang iyong kapangyarihan. Dahil ang mga salita ay hindi lang sumasalamin sa iyong realidad, tumutulong din silang likhain ito. Kung ang salitang just ay isang hadlang, ang susunod mong hakbang ay magsalita gamit ang mga salitang nagpapalawak. Mga salitang nagbubukas. Mga salitang nagpapalawak. Mga salitang umaakit ng kayamanan, hindi nagtataboy nito. Tingnan natin ang ilang mga pagbabago. Sa halip na sabihin, "I just want to pay the bills." Sabihin, "Bumubuo ako ng buhay kung saan ang mga bayarin ay hindi kailanman magiging problema." Sa halip na, "I just want to help my family." Sabihin, "Lumilikha ako ng kasaganaan para sa buong pamilya ko." Sa halip na, "I just need enough to get by." Sabihin, "Tinatanggap ko ang higit pa sa sapat sa aking buhay." Nararamdaman mo ba ang kaibahan? Ang isa ay nagpapaliit sa'yo. Ang isa naman ay nagpapalakas sa'yo. At heto ang mahalaga. Hindi ito pagsisinungaling. Hindi ka nagpapanggap na mayaman. Sinasalita mo lang mula sa mas mataas na bersyon ng iyong sarili. Isipin ang mga salitang tulad ng lumilikha ako, pinipili ko, tinatanggap ko, bumubuo ako, karapat-dapat ako. Ito ang mga makapangyarihang salita. Nagpapahiwatig sila ng paglago, pagkilos, at paniniwala. Pinananatili nilang gising ang utak mo. Pinapagana nila ang iyong subconscious upang magsimulang maghanap ng solusyon, hindi lang para mabuhay sa problema. At kapag paulit-ulit mo itong sinasabi, hindi ka lang mag-iiba ang tunog, magsisimula kang gumawa ng ibang mga desisyon. Aakitin mo ang mga bagong ideya, bagong tao, at bagong pagkakataon. Hindi ito tungkol sa panggagaway o magic. Ito ay tungkol sa pag-rewire ng iyong panloob na software. At tulad ng anumang upgrade, nagsisimula ito sa input na iyong ibinibigay. Kaya mula ngayon, magsalita ka na parang nakasalalay ang iyong kinabukasan dito. Dahil talaga namang ganoon nga. At kung nagtatanong ka kung anong klaseng mga salita ang ginagamit ng mayayaman, tingnan natin ang sinasabi ng mayayaman sa halip. Kung makikinig ka ng mabuti, iba ang paraan ng pagsasalita ng mga mayayaman. Hindi lang tungkol sa pera, kundi tungkol sa buhay, oportunidad, at pati mga problema. Hindi nila hinihiling na maging mabait ang buhay. Inaasahan nilang tutugon ito sa kanilang mga intensyon. Ngayon, linawin natin, hindi ito tungkol sa pagiging mayabang. Ito ay tungkol sa pagkilala sa iyong halaga at pagsasalita mula rito. Pakinggan kung paano nagsasalita ang mga mayayaman. Hindi nila sinasabi, "I just want to make it through the month."
Sinasabi nila, paano ko mapapataas ang kita ko ngayong buwan? Hindi nila sinasabi, I hope I don't lose this job. Sinasabi nila, palagi akong bumubuo ng maraming pinagkukunan ng kita. Hindi nila sinasabi, ako ay hindi magaling sa pera. Sinasabi nila, patuloy akong natututo kung paano maging master sa pera. Maliit lang ang pagkakaiba, pero malaki ang epekto sa buhay. Dahil ang mga mayayaman ay hindi naghihintay ng pera. Inaanyayahan nila ito. Hindi nila sinasabi ang mga bagay na nakakakulong sa kanila sa takot. Nagsasalita sila ng paraan na nagtutulak sa kanila patungo sa kalayaan. At hulaan mo, hindi mo kailangang maging mayaman para magsalita ng ganito. Ganito ka magsalita para yumaman. Kapag nagbago ang mga salita mo, nagbago ang utak mo. Kapag nagbago ang utak mo, nagbago ang mga kilos mo. At kapag nagbago ang mga kilos mo, nagbago ang buhay mo. Ngayon, isipin mong dalhin ang ganitong pag-iisip sa konteksto ng Pilipinas. Sa halip na sabihing, kahit ano na lang, basta may trabaho. Sinasabi mo, naghahanap ako ng trabahong nagpapalago sa akin at nagbibigay ng magandang kita. Sa halip na, mahirap yumaman sa Pilipinas. Sinasabi mo, nasa paligid ko ang mga oportunidad, kailangan ko lang makita ito. Ito ang wika ng paglago, ng pamumuno, ng kalayaan. At sa susunod na bahagi, titingnan natin ang isang totoong halimbawa, hindi kwento lang, kundi isang sandali na nagpapakita kung paano kayang baguhin ng pagbabago ng salita ang buong landas mo. Totoong halimbawa, hindi kwento. Manny Pacquiao. Hindi, hindi ito kwento tungkol sa boxing. Ito ay tungkol sa wika at paniniwala. Bago siya naging world champion at bilyonaryo, nagsumikap si Manny sa iba't ibang trabaho. Konstruksyon, pagbebenta ng tinapay, pati pagiging walang tirahan sa isang punto. Pero pakinggan ng mabuti, sa tuwing nagsasalita siya sa mga interview, hindi niya kailanman sinasabi, I just wanted to survive. I only wanted a simple life. I knew life would always be hard. Sa halip, sinasabi niya ang mga ganito, naniniwala akong kaya kong maging isang bagay. Alam ko na may plano ang Diyos para sa akin. Nagtrabaho ako ng husto, pero nakikita ko rin ang sarili kong nagwawagi. Nakikita mo ba ang pattern? Bago pa man dumating ang tagumpay, nauna na ang mga salita niya kaysa sa kanyang realidad. At hindi siya nag-iisa.
Tingnan mo ang mga negosyante tulad nina Steve Sy, Great Deals E-Commerce, o Chinkee Tan, Financial Coach, o ang mga maliliit na negosyante sa buong Pilipinas na nagbago ng kanilang kinabukasan. Hindi lang dahil sa sipag, kundi dahil binago nila kung paano nila pinag-uusapan ang pera, potensyal, at pagkatao. Hindi nila sinasabi, "I'm stuck." Sinasabi nila, "Natututo ako. Lumalago ako. Bumubuo ako ng isang bagay." Mahalaga ito. Dahil kapag tugma ang mga salita mo sa buhay na gusto mo, hindi sa buhay na kinatatayuan mo, iba ang paraan ng paggalaw ng mundo sa paligid mo. Kaya ngayon, ang tanong ay, paano mo masisimulang ipatupad ang pagbabagong ito sa araw-araw mong buhay? Pag-usapan natin ito. Apply ito sa iyong buhay. Praktikal na seksyon. Iba ang maunawaan ng problema. Iba naman ang tunay na pagbabago. Pero heto ang katotohanan. Hindi mo kailangang maging mayaman para magsimulang magsalita tulad ng isang taong magiging mayaman. Hindi mo kailangan ng negosyo, sponsor, o perpektong plano. Kailangan mo lang ng konsistensi sa iyong mga salita, kahit walang nakatingin. Narito ang apat na simpleng hakbang na maaari mong simulan ngayon. Unang hakbang, hulihin ang just. Simulan sa pagbibigay pansin dito. Tuwing sasabihin mong, "I just want to," huminto sandali. Tanungin ang sarili, totoo ba na ito lang ang gusto ko? O muli ba akong nagpapaliit ng sarili? Second, sabihin ang resulta, hindi ang hadlang. Sa halip na sabihin, "I just hope I don't lose this job." Sabihin, "Bumubuo ako ng mga kakayahan na nagbubukas ng bagong oportunidad para sa akin." Ituon ang mga salita mo sa kinabukasang gusto mo, hindi sa takot na dala mo. Gamitin ang mga salitang nagpapalawak araw-araw. Pumili ng dalawa o tatlo mula sa listahang ito at ulitin ng malakas tuwing umaga. Ako ay nagtatag ng kayamanan. I welcome big blessings. I'm ready for more. Sabihin ito ng may damdamin. Mas mahusay marinig ng utak mo ng ganito. Ikaapat na palibutan ang sarili ng mga taong nagsusulong ng paglago. Hindi mo kailangan ng mayamang kaibigan. Kailangan mo ng mga usapang may intensyon. Kahit isang tao lang na naniniwala sa pangarap, makipag-usap ng madalas. Nakakahawa ang wika, siguraduhing tama ang iyong nahuhuli. Ang pagbabago ng mga salita mo ay hindi tungkol sa pagpapanggap.
Ito ay tungkol sa pag-reprogram ng iyong mga paniniwala, isa-isang parirala. At kapag ginawa mo ito araw-araw, mapapansin mo ang isang bagay. Hindi ka lang mag-iiba ang tunog, mag-iiba ang isip mo. Magsisimula kang kumilos tulad ng taong nagiging ikaw. At ngayon, panahon na para sa isang huling katotohanan, pangwakas. Ngayon alam mo na. Pero magbabago ka ba? Ngayon alam mo na. Alam mo na ang salita. Nakita mo kung paano ito dahan-dahang pumapasok sa buhay mo, na parang wala lang, pero may dalang bigat ng lahat ng pumipigil sa'yo. Hindi ito tungkol sa pagiging just mapagkumbaba. Ito ay tungkol sa pagtanggi na manatiling maliit kung ipinanganak ka para sa mas malaki. Kaya ang tanong ay hindi na, bakit hindi pa ako yumayaman? Ang tanong ay, handa na ba akong itigil ang pagsasabi ng kahirapan sa aking kinabukasan? Tingnan mo, ang pagbabago ay hindi nagsisimula sa pera. Nagsisimula ito sa wika, sa pagkakakilanlan, sa tahimik na desisyon na itigil ang paggamit ng mga salitang nagpapaliit sa mundo mo at simulang gamitin ang mga salitang nagpapalawak nito. At maaaring matakot ka pa rin. Normal lang yon. Dahil ang paglago tungo sa isang mas mayamang, mas empowered na bersyon ng sarili mo ay laging nakakatakot sa umpisa. Pero heto ang mas nakakatakot pa. Manatiling ganoon lang. Paulit-ulit na pagsasabi ng parehong bagay. Pamumuhay sa parehong siklo, taon-taon. Hindi mo kailangan ng permiso para magbago. Hindi mo kailangan ng pagsang-ayon ng lahat. Isang bagay lang ang kailangan mo. Isang bagong bokabularyo para sa bagong buhay. Kaya simula ngayon, magsalita ka ng may kapangyarihan. Magsalita ka ng may bisyon. Magsalita ka na parang naririnig na ng kayamanan ang tinig mo. Dahil ngayon, naririnig na nga nito.